Dami palang dala ni Kuya, oh.
Kaya magkano yung guys, kurani, mga yelo.
Eto mga kabukid. Maraming mangingisda ang dumarating. Ah, good morning, Kuya. Kadami mo huli, Kuya. Ito may pala may dumating mga kabukid. Kuya, good morning, Kuya. Kakadating niya lang po. Kadami pala niyan ah.
Nakrado tabi mo ko.
<laughs> Ah, si, si Bossing, oh, kakadating lang. May dala-dalang isda mga kabukid. Eh, medyo madulas lang. Ayan, may meron pang parating, oh. Ito, meron pang parating na mangingisda. Hindi ko alam kung dito to mga kabukid, pero sa palagay ko dito, ayun oh. Maharurot.
Dapat ka pa.
Madami pong mangingisda dito. Ayan, tama. Dito nga, dito nga pupunta, oh. Ay, inuulit ko mga kabukid yung ano, yung tubig dito sa may Pinakandaba to San Miguel Road to, to Baliwag, passable po. Ah, hindi po umakyat sa karsada pero bagaman na dito po sa ano, sa may ah, bukiran lang po yung tubig. Kuya, anong oras po kayo nag nangisda, kuya? Madaling araw pa?
Magkano ka ng gurane?
Madaling araw. Kasarapan po ng tulog, nangingisda na kayo. Anong oras ba? Mga alas dos po, kuya?
Alas dos, alas dos, alauna, ganun.
Ay, madaling araw talaga, ano?
Oo.
Kasarapan ng tulog.
Hindi ka naman pwede.
Ayun po, may parating. Hindi po pwedeng maga. Ay, yung...
Hindi ka naman pwede maaga, ma maraming mga janitor.
Ay, lalabas po yung janitor pagka ano, yung umaga ng alas sais, ganon. Kailangan talaga madaling araw. Ay,
Pag ba- bagong gabi, ma- ma- maraming janitor.
ay ganun pala. May diskarte po pala mga kabukid.
Walang moan.
Oh, eto, may, may andem. Makadami palang dala ni Kuya, oh.
Kaya magkano yung guys, kurani, mga yelo.
Eto mga kabukid. Maraming mangingisda ang dumarating. Ah, good morning, Kuya. Kadami mo huli, Kuya. Kayo lang po mag-isa ko naghuli dyan? Ah, kagaling naman pala. Ay, kalalaki ng common, no?
Oo, no?
<laughs> Eto, yung naghahanap ng common, Kuya, ano?
Oo.
Kalalaki, oh.
Sarap na, oo.
Grabe, sarap niyan. Inihaw, kaldereta.
Gareta, yan.
Oh, yan ang the best na luto dyan, yung common dito sa may Candaba, mga kabukid. Isa sa pinakamasarap na isda yan. Si Kuya, siya lang pala mag-isa. Anong oras ka, Kuya, nag-ano, ng isda?
Umaga, alas singko.
Ay, mga lang, mga
Ay, ma alas singko. Ba't, ba't kayo po alauna, alas dos?
pantiyo namin, ah.
Ay, panty. Panty pala, oh, kinukuha pala sa pante. Ah, mga kabukid.
Skylab, Skylab.
Skylab. Ay, yung tinatawag nila Skylab. Panty rin yun, di ba, Kuya? Yung nakaharang na ano, pante.
Oo.
Dami oh. Nag-ano lang pala siya, nagpandaw lang siya si kuya kaya maagang alas singko lang. Oh, si Bossing oh, ito. Madaling araw si Bossing. Ano naman to, liwalo? Ay, madaming nakaabang dito mga kabukid. Yung mga mamimili ng isda oh, sa taas. Ko, ay, common sir, dito meron. Madami si kuya. Kuya, kayo, kayo, ano, nahuli niyo po kuya? Ano nahuli niyo?
Mga gurami, tsaka liwalo.
Ay, yung gurami, ay. Mana, maaga pa lang yan.
Ay, ito. Last na nila.
Lulusong ka pa niyan, kuya.
Oh, lulusong pa ko.
Ay, oy, maganda-ganda pala yung ano. Yung huli ni kuya. Magkano yung, ay, doon pala sa taas pala kung magkano yung ano. Gurami. Yun yung isa, isa din sa pinakamasarap na isda, gurami. Ang dami palang janitor, oh.
Yan, mara, iniwasan namin, no?
Yan po yung iniiwasan nila, masisira yung panty nila, ano kuya?
Oo. Oo, masisira.
Oo. Isang sako pala yan, ah. <laughs> Ang dami, ah. Isang sakong isda, alas singko. Isang oras lang nagpandaw si kuya. Kuya, kaya buhatin yan? Ay, sisiw lang pala ah. <laughs> Sisiw lang ah. Iakyat yan po dito sa taas mga kabukid. Tapos maraming ano yan, maraming mamimili dito sa taas. Kaya lang madulas dito, pre, ano. Oo, eto po.